Hello mga boss, welcome po sa panibagong video. Pasensya na po kayo mga boss, medyo natagalan tayo sa pag-upload ng mga videos dahil medyo busy ngayon mga boss dahil mayayaman yung mga tao dito ngayon. Yan o. Maraming nakatambak dito mga boss. Yan. Yan ba? Bali, for today's content mga boss, bali, ang problema nitong XRM mga boss, umuusok na yung makina tapos nung tinanggal namin mga boss, bali ito yung problema, ayaw matanggal. Halos 2 oras na namin itong tinanggal, ayaw pa rin. Bali yung gagawin namin dito is bibiyakin na lang itong makina para matanggal. Bali papalitan na lang yung block ng bago para mas mapadali yung gawa namin mga boss. Bali mga boss, nilagyan na namin to ng tubig. Nilagyan ko na to ng tubig para lumambot yung kalawang mga boss, pero ayaw pa rin. Kaya nagdesisyon yung may-ari na biyakin na lang yung makina, o yung makina, yung block mga boss. Gagamit kami ng sander, bali yung cutting disc para matanggal to mga boss, para mas mapadali yung gawa namin. Bali almost 6 years na po itong motor mga boss, saka unang bukas pa lang. Kaya hirap tanggalin mga boss dahil kinakalawang na yung tawag dito, stud bolt mga boss. Tsaka dito sa head mga boss, yan. Bali, igagrind na lang tong head o yung barbula tapos papalitan ng valve seal ng Raider R150 mga boss. Maraming nagtatanong mga boss bakit Raider R150 yung gamit kong valve seal. Kasi yung valve seal ng XRM 125 tsaka yung valve stem ng valve mga boss, halos magkasing laki lang mga boss. Kaya kahit bago yung bore, bagong grind, tsaka bagong valve seal, may tendency mga boss na uusok pa rin yung makina. So yun lang mga boss, bali update ko na lang kayo mamaya kapag ka dumating na yung mayari dahil bumili pa ng cutting disc tsaka mga gasket mga boss. So update na lang mamaya mga boss.
One eternity later.
Rage on that beat, going crazy.
Few moments later.
So ayun mga boss, bali halos kita na po yung stud bolt mga boss. Pero ang tigas pa rin, ayaw pa rin matanggal mga boss. Kailangan talagang hanggang dito mga boss i-tanggalin to. So update na lang mamaya mga boss.
Rage on that beat, going crazy.
So ito na mga boss, bali natanggal ko na yung block mga boss. Ito na po. Yan. Bali medyo natagalan kami mga boss dahil maraming kalawang mga boss na nakadikit dito mga boss oh. Dito na part sa stud bolt, tsaka nadamay pa yung chain guide mga boss. Yung kaputol niya oh. Bali papalitan na lang daw kapag ka naikabit ko na yung block. So update na lang mamaya mga boss. So mga boss, bali ito po yung ikakabit nating block. Ito po. Standard po ng Wave 125. Bali same lang sila ng XRM 125 mga boss. Then may kasama ng gasket tsaka cylinder head gasket mga boss. Mayroon ng piston tsaka piston ring. Yan. 52.4 din ano pa. Lock din, may pin mga boss. Tsaka naikabit ko na rin yung bagong chain guide mga boss. Yan. So update na lang mga boss. Bali kakabit ko na to.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour.
So ito na po mga boss, bali nalinis ko na po yung buong parts po ng head. Yan po. Tsaka itong valve is nag-grind ko na rin. Yan. Ito yung exhaust. Bali ito po yung sinasabi kong valve seal mga boss, yung pinagkaiba ng genuine po ng Honda tsaka ng Suzuki. Yan. Mas malaki po yung butas ng XRM 125. Ito po yung isa XRM tsaka ito po yung sa Raider. Yan. Tsaka kapag kinabit natin dito sa barbula mga boss, yan. Maluwag mga boss.
Kumpara dito sa Raider is masikip mga boss. Oh. Oh. Yan. Ito po yung kagandahan ng valve seal ng Raider mga boss. So bali kakabit ko na to mga boss. Then pagka natapos to, din ikakabit ko na dito mga boss. So pakipanood na lang.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth
So ayun mga boss, bali tapos na po yung ginawa kong pagkabit ng block mga boss, saka pag-grind ng valves din, valve seal din, yung chain guide. In short, top overhaul mga boss. Bali ang kulang is paandar na lang. So tara. Wala pong susian to mga boss, direkta lang. Saka yon. Yon, okay na mga boss. Saka kapag nagkabit ka ng block mga boss, then nakabit mo na lahat, kapag pinandar mo mga boss, dapat try mong luwagan to. Then kapag ka may lumabas na langis, ibig sabihin okay mga boss. Ibig sabihin okay yung supply ng langis mula sa ilalim papunta dito sa head mga boss. So try na muna nating buksan mga boss. Dapat may langis na lumabas. Yan. So ibig sabihin okay yung supply mga boss ng langis. O okay yung pump mga boss. Medyo singaw yung tambutso mga boss, pero papalitan na yung mamaya. <clears throat> So okay na mga boss. Bali, salamat po sa panonood. Sana po may natutunan kayo kahit sa kunting video natin. So yun lang po. God bless, saka ride safe po sa lahat ng mga riders. Peace.